Welcome sa isa na naman nating edisyon ng uh, Toy Review. Um, once again, Bootleg series. Uh, we are featuring right now si um, Fortress Maximus. Um, just to give you a background about uh, the character of Fortress, siya yung ano, siya yung um, ginawa ni Spike na uh, robot na kalaban ni Scorponok. Nag-appear siya sa um, fourth season yata ng Transformers G one. Isa siya sa mga headmasters. Okay, as we can see here, um, battle station siya. Siya yung ka-counterpart ni ng Decepticon, si Scorponok, which happens to be a battle station na in a form of a scorpion and then a mecha robot. Alright, um, some parts here, of course, uh, yung since this is a bootleg edition, may mga parts na nawawala dito katulad nito. Supposed to be merong salamin dito eh. And uh, of course, yung, yung mga accessories niya and weapons. Meron dapat to ano eh, na barrel and the sword. Na uh, turns out to be doon sa packaging wala. And, and now, ang original size na ito, hindi ako nagkakamali, two feet high or less than less, less than that. Uh, kasing kanya yata yung ano eh, yung Optimus Prime na Revenge of the Fallen. Um, okay, so as we can see here, mga, mga slots dito. And this one with a weapon here. Okay, ito siya. Now, although battle station mode siya, meron pa siyang second mode, which is, which is ito. Eh, kasi ito yung flying mode eh. Ito yung flying mode mismo eh. Merong scene doon sa uh, sa cartoons na lumilipad siya. Ito yung mode niya. Pero pag nag-land siya, ito, ita-transform mo to. Just have to put this one here. Okay. As well as this one, yung kabila. Lang natin. By, by the way, let me just remind you, we are experiencing a New Year's Eve, kaya medyo ingay ang background, nagpuputukan. Eh, hindi ko masaway yung kapitbahay kasi bagong taon ngayon eh. Anyways, yan. May mga parts na nakakalas-kalas kasi nga medyo hindi maganda yung pagkakayari nito. Yeah. Yan. Okay, yan. Yan. Okay. Yan. Yan yung ground mode ni ano. Yung ground mode ni Fortress Maximus pag battle station. Ayan. As we can see, parang nilaparan lang natin yung ano niya, yung legs niya. Hindi yan. Spread lang niya. Ayan.
Okay. Now, for robot mode, actually madali lang. Madali lang siyang convert. Um, about the toy itself, actually, ito, hindi lang sa Divisoria mabibili. Available na rin to sa S M, pero magugulat kayo kasi mas mahal. Dinanan lang sa ganda ng packaging and mas lilit ang scale kumpara dito. Um, ito nabili ko sa Divisoria, one hundred. Natawaran ko to one hundred. Pero sa S M, dahil nga maganda yung packaging ng ano, nung, uh, netong Fortress Maximus na to, although pirated din yun, ah, or uh, bootleg. Ayan, yan ang katibayan na bootleg. Natanggal yung hindi dapat matanggal. Ulit natin. And, oh, sorry. Mm, yan. As I was saying, sa S M, ito ay nagkakahalaga ng two hundred or two hundred thirty. Pero mas maliit dito yung scale niya. At wala ring weapons yun. Eh, yung original nito, ano eh, merong sword to at saka baril. At anyhow, ayan. At least, kahit pa paano, medyo maswerte ako. Naka-score ako ng mas mura nito. Ayan. Okay, okay. Ayan. Bagya. And since this is a headmaster, ikakabit na yung ulo niya, oh. Ayan. Okay. Ayan. Alright. Uh, considering uh, ano to, meron siyang, uh, um, oh, wala siyang weapons. Yung mga body parts naman niya, eh, punong-puno naman ng mga ano, pasabog. Ito, tulad na ito, nangtanggal na naman tong part na to. Look, tignan ang ulo niya, ate, kanina pa natatanggal ito eh. Hmm. Ayan, ayan, doon sa legs niya, meron tayong, meron tayong ano dito, bazooka. And for this, sa torso niya, meron din dalawang baril. Ayan. Alisin mo na yan. Hmm. Ayaw ah. Ayun. Ayaw, ayaw talaga. Hmm. Yan. Ano yan? Ayan. Okay. Ayan. Meron na siyang mga weapons na nakalasas dyan. Makikita niyo naman. And uh, something weird about this robot. Kasi since ito, ito si ano, ito yung uh, ginawa ni Spike. Uh, actually, yung ulo na ito, si Cerebrus yata or Cerebrus. Nakalimutan ko yung pangalan ng ulo niya eh. Pero, ah, uh, ilalapit ko lang yung camera dito. Just head, just head. Isang pag tinanggal mo yan, Oh, naiwan. Supposed to be dapat hindi sasama yun. Ito ang nakakagulat dito kasi pag tinanggal mo siya, ah, ayun. May naiwan kamukha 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 din na itong ulo na to. Ayan. Ang weird, ano? Ang weird ng pagkakalagay niya. But anyways, something interesting. And I think sa original din niya, ganyan din. Pero mas astig pa to kung magagawan ko ng paraan na magkaroon to ng barrel and sword. At anyhow, good robot. Maganda. Nice siya. Although bootleg siya, okay siya. And uh, that's it. And um, welcome twenty eleven. Have a nice year. Goodbye.